Gandang buhay po mga kabebe ay maganda. <laughs> Charot. Kasing ganda ko, charot. Yun nga mga kabebe ay umuulan po dito ngayon sa Bukidnon, dito sa area ko po mga kabebe. Umaraw, umulan mga kabebe ay hindi pa din po nagpapatalo yung mga alagang itik pagdating po sa pangingitlog po mga kabebe. Kasi nga po is number one is umuulan, ito yung sign na maganda talaga, charot. Kasing ganda ko. Ay! At yun nga mga kabebe, update na naman po ulit tayo sa mga alagang itik natin, yung mga itlog po ng mga itik natin. At yun nga, may nakikita na ako dito kasi nga kahapon, ah, linagyan ko po sila ng ah, gurami po mga kabebe, kanang kwan bitaw sa humay. So, ang mangyayari is malinis ngayon yung mga itlog po ng itik natin at hindi natin nakikita kasi nga ay tinago po nila yung itlog. Katulad ng pagtatago sa'yo ng jowa mo. Ganon, sinisikreto. Charot. At yan nga mga kabebe, ah, yun nga, ah, mamumulot na naman po tayo kasi nga ito, ah, update na naman po tayo ulit. Kung ilan naman po ulit yung mga alagang itik natin, ah, alagang itik, <laughs> itlog po. At yun nga nga, mamumulot nga po tayo kasi nga ay marites ka. At yun, makimarites ka at sabayan mo ko. At ito ngayon mga kabebe, papakita ko sa inyo kung paano kagaling, kung gaano kagaling, kung gaano kagaling. Charot. At yun na nga, ah, ang sinasabi ko po ay ganito po talaga mga kabebe. Charot. Yung ah, mamumulot po <laughs> tayo ng itlog. At yun na nga, ito na nga. At ito na nga yun mga kabebe, ito pong mga itlog na to. Ayan po, ayan. Tas dito po, mm, marami-rami din po yan mga kabebe. Ganyan po, mangingitlog po yung mga uh, alagang itik natin. Hindi natin malalaman kasi nga, ah, tinago po nila yung mga itlog po nila. Ayan oh. Ganyan po sila mangitlog. Lalo na uh, maganda yung ganito mga kabebe, maraming ganito. Itatago talaga nila yung mga itlog nila kasi nga uh, ganun naman kasi yung itik, yung feeling uh, feeling virgin. <laughs> Ay hindi, yun nga mga kabebe, ito nga yung mga itlog nila po. Ganyan po sila pag mangitlog, yung tinatago-tago nila, charot. At ito pa, marami pa mga kabebe. At ito nga, ganun pa din po, uh, tinago pa din po nila yung itlog nila. Ito po yung maganda mga kabebe, lagyan ng ganito para yung uh, itlog po nila ay malinis po kasi ganyan. Magsalag-salag man gud na sila mo na nga kinahanglan jud nga butangan og mga inani o tanawa o. Iyo. Tinago po nila, oy, may isang itlog na nabuak. Oh, yan, meron pa. Marami po yan mga kabebe.
Hanggang dulo pa po yan. At meron pa pala dito nakatago, oh. Hmm. Tignan nyo. Ito yung sinasabi kong uh, negosyo. Pag uh, gusto mo ng negosyo na uh, hindi ka masyadong gagastos ng malaking uh, pakain po ng mga alagang itik kasi nga ay organic po lahat ng kinakain po ng mga alagang itik natin. Ayan po, sobrang dami po ng itlog. Oh. Yan, tago-tago nila. At nakakalat lang po yung mga puting ginto po ng mga alagang itik natin, oh. Dahan-dahan lang po tayo at baka <laughs> maapakan po. Ayan, marami pong uh, damage. May marami pong nagka-crack. Yan nga po, ito. Dito yung favorite na area ko po. Kasi uh, malinis po dito na area kasi nga doon kasi sa harapan marumi yung mga itlog doon kasi nga uh, doon halos pumupunta yung mga uh, yung mga lalaki, tapos yung madaling araw na papunta na sila doon, kaya marami ding mga itlog doon mga kabebe, marumi na kasi nga malapit sila sa pintuan, tapos umuulan. Kaya dito yung favorite part ko. Tignan nyo naman mga kabebe. Oh. Ito po yung uh, puting ginto po dito sa Bukidnon. Yan. Nakakalat lang po yan mga kabebe. At ito na nga mga kabebe, ito po yung mga napulot natin na mga itlog po. Ayan. Tapos meron pa po dito mga kabebe. Ayan po, ayan. Araw-araw po ang ganito mga kabebe. Kasi nga ay dumalaga po yung itik natin at umiitlog po talaga siya mga kabebe. Ayan. At yun na nga mga kabebe, ah, tapos na po natin napulot yung mga ah, puting ginto po, mga itlog po ng ating mga alagang itik. At yun nga po ay kahapon po ay siyam na three po, nine na three po kahapon. Tapos ngayon po mga kabebe ay tumaas po siya ng dalawang three po mga kabebe. Naging ah, eleven na po siya ngayon mga kabebe. eleven na three na po yung mga ah, itlog po ng alagang itik natin. At yun nga ay Ngayon po ay tumaas po talaga at bukas ay obserbahan pa din natin, update po tayo ulit kung ilan na naman po ang madadagdag sa mga alagang itik nating dumalaga. At yun nga, ah, napulot na po natin lahat po ng mga itlog. At yun nga ang imamarites ko sa inyo kasi nga marites ka, charot. Sino ba naman ang ayaw ng pera? Sino ba naman yung ah, gustong magnegosyo pero konti lang yung ipupuhunan mo? Sino ba ngayon ang ayaw na araw-araw may biyaya? At yun nga mga kabebe, at ito nga po yung maganda nga po kasi nga ah, tayo pong mga farmers, duck farmers, kung ikaw ay may plano pong magnegosyo po ng katulad po ng negosyo ko mga kabebe. Yung sahod ko po bilang O F W na thirty K lang po yung sahod ko sa Saudi Arabia. Pero dito po mga kabebe ay parang unti-unti ko na pong nararamdaman na may pera din pala dito sa Pilipinas. Basta ah, sipag at tiyaga lang po. At yung puhunan mong gusto mong makuha, yun, darating din yun sa iyo mga kabebe. At yun nga, gusto ko lang i-share sa iyo kasi nga ah, nag-uumpisa pa lang po tayo. Pag gusto nyo pang ah, magnegosyo at nag-uumpisa katulad ko po ay pwede nyong subukan po yung pag-aalaga po ng mga itik. Kasi nga ay may puhunan ka lang na ah, kasi yung isang piraso kasi ng itik natin is ah, yung maliliit duckling is ah, fifty yung isa. Eh, ang mangyayari, hindi ka na bibili ng lalaki kasi is libre naman yon. Kahit magsimula ka lang ng three hundred na mga babae po, mga kabebe. Depende kasi yan sa area, area nyo kung magkano po yung baby, yung isang ah, maliliit. Kasi dito kasi yung maliliit talaga yung duckling is fifty yung isa, fifty. Tapos yung malalaki, yung dumalaga is two hundred fifty or two hundred thirty. Tapos yung medyo matatanda na kasing tanda, <laughs> yung may edad na po ay ma-, maybe mga one hundred sixty-five or one seventy or one fifty. Yun po yun yung mga option nyo po mga kabebe. At yun nga, kung gusto mo magsimula ng, ah, ah, maliit muna, may kunting puhunan ka, may fifty thousand ka, pasok na yun mga kabebe. Kasi nga, pag may area kang ganito, ganito po kalawak yung area nyo sa area nyo dyan, kung saan ka man ngayon mga kabebe at may plano ka po. Huwag ka na magdalawang isip, sinasabi ko sa iyo, magandang trabaho po to. Ah, magandang negosyo, patok, kasi di mo na kailangan talaga lumabas ng lumabas ng malaking pera para lang, ah, masustentuhan, mapatuloy mo yung, ah, hanap buhay mo at negosyo mo. At yun nga, yun lang yung muna yung marites ng duckgirl nyo. At sinasabi ko nga sa inyo, ah, subukan nyo po at mahalin po natin yung duck farming. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Thank you for watching!